Nilaglag?
Hindi.
Ano ba sinabi mo?
Wala akong masabing nilaglag.
Matapos nga po ng laban kung saan sa hindi inaasahang pagkakataon ay natalo at nasilat ang ating pambato na si former WBO Bantamweight Champion John Riel Casimero sa kamay ng Japanese underdog na si Kyonosuke Kameda via unanimous decision, ay agad nga pong bumanat at naglabas ng reaksyon ang MP Promotions President Sean Gibbons sa pagkatalo ni Casimero. Birada ni Gibbons na ang pagkatalong ito daw na napala ni Casimero nang dahil sa pakikinig sa mga maling payo ng kapatid nitong si Jason at ng life coach na si Steven Lunas. Habang ang CEO naman ng Sanman Promotions na si JC Manangkil ay bumanat din, kung saan binati nito ang Hapon na si Kameda sa tagumpay nito. Ayon kay Manangkil ay na-outbox daw ng Hapon si Quadro Alas at easy work lang daw ito. Naglabas din ng reaksyon ang mga kapwa Pinoy boxers ni Casimero. Ayon kay Eumir Marcial ay bounce back na lang umano si Casimero at bumawi sa susunod na laban. Habang si Charlie Suarez naman ay sinabing sa kabila ng pagkatalo ni Casimero ay saludo pa rin daw siya dito dahil hindi umano matatawaran ang naiambag ng angas ng Pinas sa bansang Pilipinas. Ayon naman sa undefeated middleweight knockout artist Weljon Mindoro ay puro lang daw takbo ang ginawa ni Kameda sa laban, habang si Kenneth Llover naman ay sinabi din na bounce back champ at kahit anong mangyari ay proud pa rin sila kay Casimero. Sa kabilang banda naman, John Riel Casimero nagpaliwanag na tungkol sa pahayag ng kapatid and trainer niya na si Jason Casimero. Sinabi kasi ni Jason Casimero sa kanyang live.
Kailangan siguro natin magpatalo para sa mga plano. Basta masasabi ko lang, kailangan natin magpatalo para sa mga plano. Pero ang sakit, no? Kailangan mong gawin yun para lang sa plano.
Ngayon, nagpaliwanag naman si John Riel Casimero sa kanyang live. Hindi daw niya alam ang pinagsasabihin ng kapatid niya. Paliwanag ni John Riel, pagtalo, talo talaga. Hindi gawain magpatalo, hindi namin yan linya. Kahit magkano ang ibigay niyo sa akin, hindi ako magpapatalo. Baka nagkamali lang kayo ng pagkaintindi sa sinabi ni Kuya Lods kasi Bisaya.
Hindi ko narinig ang pinagsasabi ni Kuya Lods pero baka nagkamali lang kayo ng pagkaintindi. Ayan mga boss, hindi daw magawa ni John Riel Casimero ang magpatalo kahit magkano pa ang bayaran sa kanya. Sinasabayan lang daw ni Jason ang mga nagko-comment sa live niya. Binabasa niya ito dahil may mga vlogger na nagko-content na nagpatalo lang daw si John Riel Casimero para magmukhang mahina para palagan siya. Kaya tinatanong din ng mga fans kay Jason sa kanyang live kung totoo ba na nagpatalo. Ang masaklap kasi dito, hindi na ipaliwanag ni Jason ang gusto niyang sabihin kaya iba tuloy ang ibig sabihin sa mga sinasabi niya. Sa live kasi ito sinabi mga boss, kaya pwede talaga magkamali. Inamin na rin mismo ni Jason sa live ni John Riel na nagkamali siya ng sinabi at walang nangyari na nagpatalo si John Riel. Sinabi pa ni John Riel sa kanyang live, kahit isang segundo lang daw kung tinama niya ng solid si Kameda, kaya daw niyang tapusin si Kameda basta tumama ng solid.
Yo, what's up? Parang dami pang hindi nakakamove on ah. Dami pa bang hindi nakamove on sa laban natin, guys? Move on na kayo, guys. Oy, umalis kayo mga vlogger dito ah. Kumukuha kayo ng content sa atin ah. You know the vibe. Ano to? Sabihin nyo na paldo, talpa ka na, ipusta nyo na, tapos sabihin kapatid mo na magpatalo. Ha? Anong patalo? Ano na patalo, guys? Pag talo talaga, guys, talo talaga. Wala nang ano yun, wala nang iba pang sasabihin na talo dahil mahina, o talo dahil ano, ganun. Wala ka nang ibang sisihin pag talo talaga, talo. Kung manalo ka, panalo. Wala naman, lahat naman talaga. May masabi lahat kayo. Kahit mananalo nga ako, marami kayong nasabi. Ganun naman talaga kayo eh. Kung ano talaga, marami kayong masasabi. Kahit ako, ilang taon ako na panalo lagi, pero kayo, puro kayo bash lahat. Kahit panalo ako, bash kayo lahat. Alam ko naman yun, hindi ko naman yun ano eh. Alam ko na yung mga sasabihin nyo lahat. Kasi kayo, puro kayo pagbabas. Eh, wala naman kayong ginawa para ganun naman bash ng ginagawa nyo lahat, lahat. Lagi. Kahit panalo ako, meron magbabas talaga. Ngayon, maghahanap kayo ng paraan para paano kami ibas. Ayun, tapos yung ano yung sabi nyo na nagpatalo. Hindi ko gawain yung magpatalo, baka kayo or baka meron yung tao na mahilig sa ganyan magpatalo. Wala. Hindi namin ano yan, hindi namin yan ano, hindi namin yan linya na magpatalo sa laban. Oh, shit. Kahit magkano pa ibigay niyo sa akin, hindi ko ipapatalo yung laban ko. Yun ang masasabi ko sa inyo mga bullshit na basher. Ako si Kuya Joseph, bullshit. <laughs> Kahit isang beses hindi ko ipapalit ang laban ko para sa pera. Putang ina. Pera lang, marami tayo niyan. Alam ko naman kayo mga basher, ganun naman talaga, maghahanap kayo ng paraan para paano nyo kami sirain na. Yung sabihin yung ganyan, yung naglalaglag ng laban talaga, yun ang ano niyo. Huwag ako ah. Puro kayo mga ano. Baka na mali lang kayo pagkaintindi sa mga sinasabi ni Kuya Lods. Kailan ba nagsabi si Kuya Lods? Yung kagabi? Baka hindi lang kayo nagkano, kasi Bisaya kasi. Hindi ko narinig yung mga pinagsasabi ni Kuya Lods. Kung ano man yun. Baka na magkamali lang kayo sa pagkaintindi. Kasi iba yung Tagalog namin, iba yung Bisaya na masalita namin. Marami na kasi mga basher, kaya sinasabayan na lang siguro ni Kuya Lods yung mga pinagsasabi niyo. Kaya alam namin na lahat naman talaga daming magbabas kahit manalo kami dati. Ilang taon na kami hindi natalo. Di ba lahat bas kayo? Nagbabas kayo? Oh. Eh ngayon pag sinasabayan kayo ng pagbabas, nyo, sinabayan kayo ni Kuya Lods, ngayon iiyak kayo. Eh, pag sinasabayan ni Kuya Lods yung mga pinagsasabi nila, iiyak sila. <laughs> Oh, wala naman talaga kayo eh. Hindi nyo naintindihan yung pinagsasabi ni Kuya Lods. Intindihin nyo sa Bisaya. Pag may baka, kapag magsalita ka baka, tapos baka lang kasi, di ba? Baka sa Bisaya, baka, yung baka, baka yun sa Bisaya. Yung sa Tagalog, yung baka, sakali. Yun. Nagano ka daw, pinatalo mo daw yung laban, putay. <laughs>
Hindi naman, ang kamali kasi ako sa ano, sa Tagalog ko doon.
Anong mali? Mali ka naman lahat. <laughs>
Ang ano ko lang naman na siguro, yung kumbaga natalo tayo, siguro may mga plano si Lord na mas marami, mas higit pa ba na yung mga kalaban, yung mga hindi
Ang Diyos. Oh. Ano? Hindi lumaban.
lumaban sa iyo ba? Baka lumaban na sila.
Ah, huwag ka na magpaliwanag. <laughs> Nagpalaglag mo ng laban eh. <laughs> Kanino ba trabaho yan?
Wala, alam naman natin yan. Lagi mong hinuhuli yung kalaban. Ako nga, paos na paos.
<laughs> Huwag ka na magpaliwanag.
Pero yun nga, pinapalaki nila yung isyo at kilala niyo naman yan sila na tayo lang talaga binabantayan.
<laughs> Laglag mo ba? <laughs> Ay, ano mo tayo? Paano ba sinabi mo kagabi?
Sabi ko kasi doon na ano, pero ang ibig ko naman sabihin doon na yun nga, na kung natalo man tayo, kumbaga siguro, yun ba?
Baka,
Baka, oh, sinabi ko naman baka, doon, dami.
iba kasi yung baka sa, yung baka
Next. Philippines.
sa Bisaya, ano yun? Hayop yung ano ba? Hayop, ano yun? Hayop na. Yung baka sa Bisaya, ano yun? Yung parang kalabaw ba? Cow. Yung baka sa Tagalog kasi, baka sakali. Kaya, huwag ka na magpaliwanag. <laughs> Ang plano, ano ba plano? Plano nyo na magpa, ano?
Wala, nakita naman nila.
Palaglag? Tayo kayo dyan. Kung ako guys, kahit isang beses, hindi ko pwede pagpapalit yung karangalan ko sa halagang salapi lang yan. Putang na yan.
Yun ang nag-iisang angas ng Pinas na wala sa pira, salapi, na para ibenta yung laban. Putang ina. Magkano lang yan? Magkano lang halaga na yan? Ha? Ito yung masasabi ko, karangalan kong manalo. Dala ko ang bandera ng Pilipinas.
Pero kita-kita naman nila, tol, na hinahabol mo talaga yung kalaban.
Bakit nagsabi ka na ilaglag?
Hindi.
Ano ba sinabi mo?
Wala akong masabing nilaglag.
Sabi mo daw, magpatalo daw.
Na ano, nagkamali lang ako doon sa ano, sa Tagalog ko. Pero yung punto ko doon, yun nga, siguro, ganun yung nangyari sa amin, natalo kami. Siguro, yun nga, may mas malaking plano pa si ano, si Lord. Na baka yung mga kalaban nga, na hindi lalaban sa'yo, baka lumaban na.
<laughs> Hindi kayo magsalita. <laughs> Yung baka kasi, <laughs> yung iba kasi yung ano, baka.
Pero yun nga yung inano nila. Pero ano na yun eh, yung mga edit-edit na nila eh.
<laughs> Wala na kasi baka yun eh. Yung sinasabi mo, wala na yung baka.
Oo nga, pero sa video na yun, may mga sinabi ako na doon na siguro may ganun, diba?
Ayusin mo paliwanag mo.
<laughs> Siguro may ganun na ganito yung nangyari sa amin.
Ano ba sinabi mo? Ako na magsalita nga. Hirap naman ang Tagalog mo. Yung sabi mo na may mga plano, yung plano namin, na, ha? Sa to?
Nag-ano lang talaga.
Plano, ano plano ba? Bakit may mga plano? Ano?
Parang rhyme kasi yun eh. Rhyme yun eh.
Sige, ano rhyme? Sige, ulitin mo. Ano ang sinabi mo na rhyme mo?
Siguro, di ba yun nga yung sinabi ko, siguro ganun yung nangyari. Yun nga, siguro may malaking plano.
Siguro. Kasi may malaking plano.
Pero nagkamali lang talaga ako doon.
<laughs> Huwag ka na magpaliwanag. <laughs> Look ka dyan, patay tayo dyan.